So for today's videos kay manglaag na po kuno may kay manugba ko ni may kulo. Aw samtang gay intro ko dre nagsabad-sabad po ka nagaplex ka diya sa biskwit sa imong pagumangko. Aw kay dire nga time si Butchoy nakulbaan nagsugod ani kay mangambak na po sad kuno ni. Oo, oh, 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 sa balik-balik sa kay wa pa ko kita balik balik balik. Mhm, mutiid ka. So dire nga time guys na enjoy si Butchoy lamos sa mga ihi sa kabaw dire. Kay samtang lamo si Butchoy ing offer ning usa siya kunoy bomba oy.
Sana all.
Samtang lamo si Butchoy dire na may gikilig. Aw di na ka mohawa diha. Samtang ga video-video ko dire sila, i-flex na nato ato ang nao diha.
Sana all ligtas.
Aw kay di pa ko.